Hanap ng tokens.
So, I need your, ano guys, I need your um opinion.
Wala akong maisip.
Baka naman.
Ito na lang ah.
Wala akong maisip.
Leader namin sa research. <laughs> Ito mga miyembro na ano, <laughs> naambag.
Yung pogi.
<laughs> Sana yung isa? Miyembro na walang naambag.
Eh, lang ambag, pogi lang daw. Pogi pa pogi lang. Sarap pa pogi lang. Ito na, yung number
Saan? Ano yan? Heart yan, heart.
Ayan.
Kayo ah, utak nyo ah.
Ako balik taran pa rin yung video niya ba? Balik tayo rin, guard.
Tara niyan, kala nyo ah.
Ano naman yan? Talaga to.
Ito, ayun no, trip nyo.
Eh, maganda man.
Yan, 75.
Magkano yan?
Ilan sila?
Ito.
Irene. Ma'am Irene.
Ma'am Irene. Ah, wala yung mga...
Yun, yun, no? Wala mo ah.
Saan?
Puta na salamat.
Yung mga tao na yan. Loko-loko talaga. oh. Ito na lang yung pangregalo natin.
Sana na po ito birthday.
Mm.
Guys, di ba? Dito kasi kayo.
Tumbler na
Palakad man kasi kayo. Ay, Tiana.
Uy.
Yoyo. Gusto mo bukas?
Ayan na, ito na lang.
Maganda na rin, oh.
I love you, sir.
For the rest of my life.
I- yung I love you share nakalagay.
For the rest of my life.
Kaya magdepende rin kasi ako ng ano sa ano.
Panong pugi, panong pugi.
Di ba? Ikaw ba? Ano ba sa'yo? Ito pwede din, pero iba-ibang design.
Yo. Jam. Panong pugi, jam.
Hindi ko na kailangan yan. Basta pogi lang talaga.
Mok, panong pugi.
Ayan na lang, oh. Ito.
Panong pugi.
Ay, 239.
Ah, ganun pala.
Sige na, kayo para ano, magkasama.
Ganito, dapat may ibag. <laughs> Ito na lang. Ito na lang kaya.
Oo.
Gawin natin tokens. Yan na lang. <laughs>
19 lang.
Ang decision mo. Leader, dance, dance. Oh, dito, dito, dito. Mok, mok. Dance, mok.
Huwag ka, mo kami kaya.
<laughs> Dali na. Sige. Sayaw. Sayaw. Julie Ba siya yan? Uy, promote nga, promote. Dali na para matanggap kayo. Kinang lalamunan ko. ah. Okay. Dance, dance, dance.
Kaya Sir Jordan, alam ko.
One, two, three, go. Ginagawa niyo.